M- merong lumapit sa akin noon at sinabi niya ang video nasa U S B. Um, hindi ako na-curious kung ano yung laman ng U S B kasi mas mahalaga sa akin yung security ko. <laughs> Mas
Ma'am, familiar ka ba? Narinig mo na ba or napanood mo ba itong sinasabing polvoron video? Kasi nilabas po ito ng inyong mga supporters during the Maisug Rally in L A. Uh, have you seen this? Have you heard about this? And ano pong masasabi niyo dito sa video na to, ma'am?
Nakita ko ang video sa social media na lang. Doon ko nakita ang video.
Mm.
M- merong lumapit sa akin noon at sinabi niya ang video nasa U S B. Hindi ko binuksan ang U S B dahil hindi ko, hindi ako marunong sa technology. Hindi ako magaling sa laptop. So hindi ko alam na kapag kung isasaksak mo yon may virus doon, or kung isasaksak mo yon, uh, ano siya, listening device siya.
Mm-mm.
So hindi ko siya inano, tinapon ko yung uh, U S B, dinispose ko siya na hindi siya, hindi na siya magamit. So hindi ko siya tiningnan. Pero sinabi sa akin na yun daw yung uh, isa sa mga videos. Hin- nakita ko yung video, cocaine video, doon sa social media na.
Mm.
So hindi ko lang alam kung yung U S B na binigay sa akin, yun yung nakikita natin sa social media or iba pa ba, kasi hindi ko nga siya uh, binuksan kasi I felt na it was a Trojan horse uh, papunta sa akin.
It's the same. Mm-mm-mm.
So sinira ko na lang siya uh, diretso.
Ma'am, sorry ma'am, saan po ito binigay sa inyo, ma'am? At kailan po ito naibigay sa inyo, ma'am?
Binigay siya sa akin bago lumabas yung ano, binigay siya sa akin bago lumabas yung sa social media na sinasabing video.
Mm. Hindi ka man lang na-curious, <laughs> ma'am, open kung anong laman ng video na yan?
Um, hindi ako na-curious kung ano yung laman ng U S B kasi mas mahalaga sa akin yung security ko. <laughs> Mas mahalaga sa akin na hindi ma-virus, mapasukan ng virus yung sistema ng uh, computers or uh, hindi magiging tracking device yung U S B na yon, hindi magiging <laughs> listening device yung U S B na yon.
Mm-mm.
And naisip ko rin na sa, sa sobrang freely nila binibigay yung U S B, ay lalabas at lalabas yung laman nun, manggaling man sa kung kani-kanino na, na mga tao. Yun yung naisip ko. Kung totoo man na ang laman nito ay cocaine video at madaling ibigay sa siya sa U S B. So ibig sabihin, meron pang some sort of U S B somewhere else at lalabas at lalabas uh, din yun kung totoo man na cocaine video nga yung nandoon sa loob ng uh, U S B.
Mm-mm.
Ngayon, hindi ko na alam kung yun nga yung lumalabas ngayon.
Ma- Kung yun ang laman.
Video.